Hello mga kalalabs! May panibago na naman po akong isi-share sa inyo. At ito po ay tungkol sa ikaw ba ay na-monetize na or hindi pa? Or ikaw po ba ay uh, nakuha mo na lahat ng requirements mo sa five thousand followers tsaka sa sixty K minutes of views pero naka-X pa rin na ganito ang inyong uh, monetization sa in-stream ads. So mga kalalabs, kung ikaw ay ganyan, tara, pag-uusapan natin yan. Pero bago po ang lahat, kung kayo po ay baguhan dito sa aking page na to, please don't forget to follow me at pakikalat na rin po ang ating video na to dahil marami talaga nitong matutulungan nating mga kapwa content creator na hanggang ngayon ay hindi pa rin sila ma-monetize kahit nakuha na nila ang mga requirements. Kung ganito ang inyong mga requ- uh, requirements sa in-stream ads na nakuha nyo na at hindi pa rin na-monetize, samahan niyo po ako dito. Ating susolusyonan ang inyong mga problema dahil ito ay na-experience ko rin unang-una, hindi naman talaga ganyan ang aking account. So nagtataka lang ako dahil sa araw-araw kong tinitingnan yan, hindi talaga. Hanggang sa dumami na aking mga, mga videos na nagawa at saka sa reels, nagtaka na lang ako nagiging ex na may policy na po ang aking mga content. So mga kalalabs, ano nga po ba ang aking ginawa? Ito lang po ang ating gagawin dyan mga kalalabs. Kung ikaw ay mahilig mag-remix, sa remix muna tayo mga kalalabs. Unang-una, sa pagre-remix po mga kalalabs, alam natin, nakukuha natin ang sixty K minutes of views dyan na makadami din tayo ng followers dahil maganda ang ating na-remix at ayun, nag-gain siya ng views. So mga kalalabs, isa po yan sa kadahilanan na pwede tayo makakuha ng violation dyan dahil nga po, baka yung ni-remix nating video ay hindi rin niya pag-aari. Hindi niya ginandahan pag-edit ang video na yan at mayroon na yung violation. At nag-gain nga po siya ng views dahil doon sa owner, nag-gain din niya ng views. So na-detect uh, na ni Meta ng E I niya na yung video na yan ay nag-gain talaga ng uh, views, kumbaga nagva-viral. At yun naman ay ating ni-remix. So mga kalalabs, kung ikaw ay mahilig mag-remix, balikan nyo po ang inyong mga video at kailangan po natin yan i-delete. Pa- makinig kayo mga kalalabs. Aanhin po ba natin ang maraming views kung hindi pa rin tayo monetize or naka-X pa rin yan ang ating uh, in-stream ads na ganyan? So mga kalalabs, kailangan natin mag-delete ng remix. Dahil ang sabi nga, kapag tayo po ay magpapareview pa lang at nangangarap pa lang na magkaroon ng uh, in, ma-monetize sa, in, sa in-stream ads tsaka ma-invite sa ads on Reels, kailangan originality natin. Kahit gagawin mo yan kapag na-approve na po tayo, na-approve na po ang ating account ni Meta. So mga kalalabs, isa po yan na gagawin mo, i-remove mo po ang inyong mga remix. Kahit nag-gain yan ng views, sabi ko nga, aanhin mo ang views kung hindi ka pa rin monetize. Pero kung ikaw po ay nag-i-enjoy lang dito sa Meta World, hayaan mo na. Kahit ganyan na ilang buwan ka nang nakastay na, kahit nakuha mo na ang inyong requirements, hindi ka pa rin ma-sit up, sit up dahil nga po, mayroon talagang uh, violation dyan na hindi mo makita-kita. Makita mo lang po yan kapag magpapa-review ka na at mag-a-apply ka na.
So sa pangalawa natin mga kalalabs, sa mga audio, huwag po tayong tamarin. Balikan po natin ang ating mga ginawang video dahil minsan nandyan sa paggamit ng audio, nagkaroon tayo ng problema. Dahil may magandang audio na nagtrending, hindi natin alam ang kanilang mga words sa audio na yan ay against the profanity filter ni Meta. Doon tayo nagkaroon ng violation, lalong-lalo na sa profile or professional mode, hindi, hindi natin makikita ang violation agad ng ating mga ginawang mga content. So mga kalalabs, iwas-iwasan po natin, or kung gusto nyo ang inyong mga old post na may mga trending music, i-review nyo po at mag-delete po kayo. Kung gusto nyo ma-monetize, mag-delete po kayo. Iwanan nyo po ang original nyong content. Pero sabihin nyo, e paano po yun ma'am? Kapag i-delete namin, nawawala po ang watch hour. So, yes, mawawala ang watch hour dahil nga po, nanggagaling yan sa nagba-viral ninyo. Aanin nyo po ba yung nagba-viral na nagiging ng views? Kung yan din po ang dahilan na hindi kayo ma-monetize, di ba mga kalalabs? So, kung gusto nyo ma-monetize, yung dalawa lang mga kalalabs. I-remove nyo po ang inyong mga remix dahil alam ko nandyan yan sa pag paggawa nyo ng remix. Dahil hindi, may iba talagang ganyan na hindi nila video, ginawa rin nilang remix at ni-remix mo rin. So, dyan tayo nagka-problema. So, pangalawa ang ating audio. Yun lang po ang ating topic mga kalalabs na hope makatulong po yan sa inyo na matanggal din po yung content monetization policy dyan sa inyong in-stream ads at makapag-apply pa po kayo. So kung ayaw nyo naman, kung nag-enjoy kayo, tuloy-tuloy nyo lang po yan. Dahil ilang buwan na kayo nag-aantay, hindi pa rin mawawala. Aanhin natin po ang gawa tayo ng gawa. Kung nangangarap tayo maging content creator, tanggalin natin ang mga nagkaroon ng aberya. Diyan tayo nakakuha ng monetization policy. Kumbaga, yun na lang ang dapat nyong gawin mga kalalabs. Dahil kadalasan talaga, nandyan sa remix, hindi naman kaagad madidetect mga kalalabs. Eh, kahit katulad ganyan. Isa pang halimbawa mga kalalabs, kapag mag-upload po ako ng reels dito sa aking uh, Facebook page, tapos in-upload ko po sa YouTube. Nandun sa YouTube, nag-limited, walang ads, wala siyang ano, wala siyang uh, revenue, walang income. Pero dito sa, sa Facebook, nagkakaroon ng income. So, minsan kasi mga kalalabs, hindi agad-agad dito sa Facebook marireview kung ma-monetize ba yan or may problema ba yan, may violation ba yan. So, yun lang topic natin for today mga kalalabs. I hope kung gawin nyo, it's okay. Kung hindi, nasa sa inyo na rin po yun. I hope din makatulong ang aking uh, binigay na tips sa inyo para sabay-sabay po tayong aangat. Thank you for watching!